Kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo na po ay magpapaandar ng ating in-overhaul na 6D24. So ito siya mga kayos, yung ating ginawang makina. Ayan, nailapag na po natin siya sa semento. Ayan, so kasi nung nakaraan, pinapatong po namin siya dito. Ayan, dito, nakapatong po yan dito para maalwan po ang paggawa sa ilalim. So ngayon, tapos na po natin siya pangkabit yung mga accessories. So ito siya mga kayos, tara samahan niyo po ako. So ito na siya mga kayos, tapos na po natin siya i-assemble lahat. Ayan, so ang kulang na lang po nito ay battery. Ayan. Ayan na. Ito yung kanyang ano niya to, engine stop. Ayan. So buo na siya mga kayos. Ayan. Pinalitan din natin siya ng priming pump. Ayan, battery na lang dito. Tapos papaandar na tayo mga kaayos. Ayan, may tubig na rin po ito. Ayan. So stay tuned lang mga kaayos at kakabitan po na namin ng battery. Tsaka papaandarin na po. Ayos, nakabit na natin ang battery. Ngayon, start na natin siya. So start na to, sa likod to. Ayan. Sasabihin ko lang ha. At sasabayan ko bomba. Ge. Ge. Ah, mahina ang battery. Di kaya. Hina. Ge, try ulit. Palitan natin ang battery. Ge. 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 Wala pa. Wala.
Wala diesel? Wala pa may nalabas?
Wala pa.
Ha? Dalawa na lang yun eh.
Ayaw pa. Sakit ng kamay ko ah. Ito, bombayin mo nga dito. Eh. May pugsit-pugsit na dapat yan eh. Ano to? Ah, nausok yung isang solenoid niya. Maluwag oh.
Screw. Dyan.
Pwede naman to, hindi lang siya muna ikabit. Tanggalin muna natin to. Ito. Kasi ko na tayo. Ayaw tumigas. Ano?
Eh, buksan na ba yun?
19.
Dumami ng battery. Ayan, yung dalawa kasi, tatlo, lobat to yung dalawang bago. Ayan, kinuha namin sa truck. Okay. Tingnan natin kung may pupugsit na. Oo. Okay. Up! Up, up, up! Ayan, meron na.
Andar na.
Andar na, yun na, dalawa na, tatlo na. Akin na muna 17. Ito sa battery, oh. Ito na, oh. Ayan, ligpitan natin to. Kasi sumabaw na, oh. Andar na eh. Nagbabadya na. Pwede na yan. Ito pa isa. Sikip. Ito. Ayan, sabaw na. Sikip kasi. Okay, ito pa isa. Puno na ito. Oh. Okay. Andar na ito. Ito pa. Dalawa. Ayan, oh, luag na. Ito. Luag, okay. Okay. Pag sinabi kong hop, tigil ah. Dalawa na lang, papasiritin natin dalawa. Okay. Hop. UMANDAR na diretso. Ah. Patay mo muna. Patay.
Hindi tama patay?
Ah. Hindi, walang patayan pala. Dito naka, ano yung ano niya, naka-fix.
Yan, inop ko.
Ah, ito. Ano?
Yan pa maluwag ah.
Ito na lang eh. Saan pa maluwag?
Yan sa injection pump.
Ah, ay, andar na siya eh. Kaya namamalya kasi hindi pa ito nag-ano oh.
Nandar eh. Pinatay ko na nga yun.
Hindi, andyan yung engine stop niya oh. Mahaba ah. Ayun. Okay.
Center.
Ang ganda ng andar eh. Okay.
Okay.
Ah, saan pa yung maluwag?
Yan.
Number, ito. Ito.
Oo.
Ah, maluwag nga oh.
Saka yung isa pa.
Ah, kasi ito.
Yan.
Okay. Goods. Okay. Tapos ito, i-ano mo dyan, i-hook mo dyan, oh. Hindi, medyo hatak siya dapat. Hindi, hatakin mo muna. Ihawakan ko. Ay, i-hook mo dyan. Okay, pasok mo dyan sana.
Ayan, okay. I-hook mo. Ayan. Yan yung pinaka-engine stop niya eh. Oh, tapos baluktutin mo sa loob para hindi bumalik. Okay. Firehouse. Okay, sige. Start. Okay. Ayan na. Mandar na. Yes. Lambot lang siya pandarin. Hirapan ng kanina at lobat ang battery. Okay. So, fuel niya marami. Charging niya okay. Taas-taasan natin siya ng konti. Tingnan kung may tagas. Walay. Goods. Okay. Ay. Okay na.
Wala na. Dito ba yung patanggal? Oo.
Oo. Ang ano, hugtan mo nong?
Apat.
Ah, sige kay balik ko muna da. Ah, okay na. Ayan. Ayan, okay na siya mga kayos. Ayan. Umandar na yung ating generator na 6D24. Ayan. Ayan mga kayos, yung kapatid ko. Seryoso yan. Okay na. Ah, umandar na. Ayan. 6D24. So yun mga kayos, ayan na po sa ating likuran yung ating 6D24 na dinukot po natin siya, no? Yung naghalo po ang tubig sa langis. So yun mga kayos, tapos na po siya at ayan na po, umaandar na po sa ating likuran. So yun, okay, napakaganda ng andar niya mga kayos. Ayan. Ayan, punta tayo sa kabila.
Ayan. Okay na siya mga kayos. Ayan lang. So yun mga kayos, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala at nagsusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawa na magsuporta at magtiwala po. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share at saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.